So what's up, what's up mga Kalaportski? Yan, isang mapagpalang araw mga idol. So for today's video mga Kalaportski ay magpiprepare tayo nung ating apat na ibon na ililipad mga kalapatids. So maglalaro tayo dun sa re-entry ng One Oxy Club natin dito sa Occidental Mindoro mga kalapatids. So bitaw ng Mamburao. Mamburao ang first lap mga idol hanggang Batangas. So four laps race mga kalapatids, bago dumating yung Baka Cup na inaantay natin na laruan. So isasali natin yung tatlong ibon natin doon mga idol. Tapos yung si Mister Saddle naman doon sa club ng C F C. Doon natin siya i-entry training para sa darating na Christmas fun race ng South. So ano pang inaantay natin mga Kalaportski? Subscribe niyo muna ako sa aking channel mga kalapatids. Ayan, hit niyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin syempre. So ano pang inaantay natin? Intro na mga idol. Bye bye.
Hey.
Let's go.
Freedom.
Mga kalapatids, nakapagbigay na rin tayo ng konting patuka dyan. Nandiyan na rin ang inuman, inumin nila. So hayaan lang muna natin sila bahagya dyan na mag-motivate ng mga sarili nila mga kalapatids. Then ibabasket na natin yung ating mga ilalaro. So meron tayong tatlo para sa North na aabangan bukas mga kalapatids. Bitaw ng nasa sixty-eight kilometers air distance mga idol. So for today's video mga kalapatids ay laro na to mga idol, hindi na to basta training lang. So ayan mga kalapatids, pinaka race na talaga to. Lalaro tayo ulit mga kalapatids. At ayan na nga, nandito na rin ang mga ibon ng mga tropa. So ten, balik mo na to dun ten oh. Naglagay tayo ng patuka kanina dito. At ayan, nandyan ng mga ibon. So nandito yung kay Ruel at kay Sikpor, bago kay L J. Shout out sa mga yan. At ayan mga kalapatids yung mga ibon. Alright. So mamaya pa iinumin natin to pagdating natin tong Kalakribin, dahil uuhawin yan. At ayan mga idol ang mga ibon natin. Sampa na natin yung ating mga ilalaro. Tingnan natin mga kalapatids yung ating mga ilalaro para sa One Oxy and sa C F C mga kalapatids. So ito mga kalapatids, natipuhan ng tropa. Ito daw ilalaro niya. Ayan. I-entry natin to sa re-entry, si Blue Bar. Tapos syempre ito yung atin, dalawa gold. Ayan. Entry natin yan mga idol.
Tapos ito mga kalapatids. Yan, entry natin yan. At ito naman sa south mga idol. Ayan. So apat mga kalapatids. Good luck. Ayan, sa apat na yan mga kalapatids. Tara, basketing na mga idol. Let's go. Okay mga kalaportski, basket na tayo. Tara. Ito, dito mga isang box na lang yung dadalhin natin. Sama-sama na ito mga idol. So prepare na natin yung ating mga ibon para sa basketing ngayon. So ito mga kalapatids, yung ating blue bar. Ayan. Ito si gold mga kalapatids with white sa ulo. So siya si seven eight eight ang ring number mga idol. So let's go. Basket na natin mga kalapatids. Yan yung isang gold. Ito mga kalapatids. Basket na rin natin to. zero two one seven. Yan. Let's go mga kalaportski. This is it, finally, finally. Okay. Saddle na lang mga idol. Yan, saddle mga kalapatids. M P L three oh eight. M P L I three zero eight. Let's go. Saddle, good luck. Galingan mo bukas. Ibali south ang bitaw na to mga kalapatids, San Jose. Alright mga kalapatids. Let's go. Load na natin to mga idol. Magsasalin pa tayo ng probiotics dahil may mga order sa atin. Bye. At ayan mga idol. Ayan mga kalaportski, oh, meron tayo dito tatlong bottle ng probiotics. Order sa atin ng mga tropa. So ayan, papadala natin to ng San Jose mga kalapatids. So thank you sa nag-avail. Ayan. So tatlong bottle mga kalapatids. Fortsky Power Probiotics. Hintayin nyo na lang dyan mga idol and prepare ko lang. So good luck sa paggamit.
Two thousand years later.
Ilagay ko na. Oh, Ruel, ibon mo ito. Ayan, kay L J. Bago kay Ruel, oh. Bago yung isa, akin. Tapos ito. Si Warren, yan. Bahala na sila dyan, oh.
Ito kay Makmak natin dalhin. Ito kami kay Idol Champ, oh. <laughs> Mga champion na, oh. Gakudkod ng <laughs> mais. Ayan, oh, pasabay. Para sa One Oxy. Paitlogan?
Nag-itlog ulit?
Sirit yan.
Saan ang itlog ko nilagay? Ay, aba, basag na eh.
Oh, mga probiotics nyo. Ito na.
Nag-ano ako ng ano, ano?
Ayan.
Nanghiram ako dito ng itlog.
Tapos, ito yung isa mga idol.
Itlog lang yun.
Mikmek, nasaan ka na? Ito.
Alam mo ko pa doon, magadaan pa tayo sa Rizal, magadaan pa ako sa Rizal eh.
Bigyan mo to, boy. Ganyan mo na, tutok mo lang ha.
May pagkasabay din doon.
Ito na.
Si, ano,
Kita yan na lang dali mo, sibak.
yun na?
Ito, ibam to. Oh, Bam, ibon mo, Bam. Ito, ibon mo. Ah, may kinain naman.
Sige.
Kaninong umaga pa to sa bahay?
May pares yan sila?
Kaninong umaga pa to doon?
Ano kung nakawi ang kapon?
Sa iyo? No.
Natalong.
Kaya naman yung yun na yun, natalon yun.
Unahin natin kay six four para makita niya na.
Pagdating ko may itlog na,
Maingitlog na rin siguro yung ating na yun.
Kay R J ito.
nakalimlim ba ka?
Oh, ibon mo R J, Celestial.
Nakalimlim na kumuha ko? Nakalimlim doon. Pare niya.
C F C ni R J oh. Mga tumawid na din oh.
Oo. Pero daya.
Hindi yan ay.
Daya naman noon, basa lang usapan eh.
Mga pangmatindihan ang ginamit. Bam, ibon mo Bam.
Pinasure nyo ang baka ha.
Tutok mo din. Yung P H A mo. Yan, chat mo na lang si Bubet. Sa ring number.
Pero,
Hindi na natin.
gago yung kak na yun oh. Yan yung mag-itlog.
Bakit ay?
Nabugbog niya nga pares.
Bigla para to, no?
Aris ba sila?
Oo.
Oh, maghahabulan yan.
Hindi nagpanggas sabay.
Ah, mag-itlog na. Araw, mag-itlog na. Bagay, maburaw lang eh. Ito yung bagay naka-entre?
Isa. Yung trek at trek mo may tayo.
Oh, ating lipad.
May entry ba? Entry ko na rin. Sige, entry natin.
seven eight eight. P H A seven eight eight.
Ah, binugbog lang sa puno. Pupugta na.
Hindi ako napapansin na ni Mick kanina. Tantawa ako eh. Magkatabi na kami kanina eh. <laughs> Hindi pa ako napapansin.
two one seven. B H A. two five A, two four nine five two nine. Blue bar. Batang bata.
Wala kayong laro.
Ayan mga kalapatids, andyan ang mga ibon ninyo.
Wala kayong laro sa South? Meron.
Ayan.
May patos ngayon ah.
Sponsored by Portsky Probiotics.
Hintay mo na yung akin. Nandiyan na, lipad pa nga.
Ayan o. Lop ni Idol.
Nasa na ilagayan ng plastic mo. Lagyan natin mais.
Ang lop ni Idol. Yan mo, ang lop ni Idol, natabunan na ng palay. <laughs>
Para mag-viewing.
Baka may gusto ka, boss, i-shoutout. Boss. Nakagala ka dito, lagot ka sa mama mo. Makita to sa vlog ko. <laughs>